Hindi naman ako riyan nagsasaka eh. Hello! Yan. Magandang hapon mga ka-reels. <laughs> Yes. Kita nyo, narito na naman ako sa aming bundok. Oh, bundok pala natin. Binangonan Rizal. Ayan. Sa Binangonan po ito, sakop ng Binangonan Rizal. Ayun ang tower. Ay, planta ng simento. At heto ang anak ko, pinagbabakod ko ng aming kubong munti. Ayan. Sa long video ko to lalagay yan eh. Puro kahoy. May mangga ako rito, wala pang bunga. Diyamengo. Tanim namin. Maliit pa mga anak ko. Dito kami. Yan. Ito ang anak kong pangalawa. Siya nagbabakod. Mag-harvest kami ng palay. Salamat sa inyong panonood. twenty-nine.